Christmas ni GurubesaLankar I the Bogus. Ano ang Pasko? Kaya ang sabi ng turo ni Vishnu, ang isang mabuting tagapakinig ay nangangailangan lamang ng kalahating salita, ngunit ang isang buong salita na sinusundan ng kumpletong mga pangungusap ay mas malinaw at nauunawaan para sa lahat. Ang Pasko ay orihinal na isang pagano na pagdiriwang na natagpuan ang mga pinagmulan nito sa mababang lupain at sa malaking bahagi ng Europa sa iba't ibang mga pagkakaiba-iba bago ang panahon ng Kristiyano. Kalaunan sa kasaysayan, ang kaisipang ito ng Pasko ay kumalat sa lahat ng bahagi ng mundo. Ang mga pagano, na dating tawag sa kanila ng mapanghamak na Kristiyanong dominasyon sa mundo, ay ipinagdiwang ang kalayuan ng araw, solstice, sa mga tuntunin ng katotohanan na ang mga araw ay humahaba muli, at ang tagsibol na iyon ay papalapit na. Kaya't ang mga Aleman ay nagdiwang ng Pasko sa panahong humahaba ang mga araw. Nangyari ito sa pinakamaikling araw ng taon, bandang ikadalawamput isa ng Desyembre, na tinatawag ding pagdiriwang ng liwanag, at doon nagmula ang Christmas tree. Ang pagdiriwang na ito ay panahon sa taglamig kung saan ang mga mamamayan ng mababang bansa na hindi pa nakumbert sa pananampalatayang Kristiyano ay nagmamalasakit sa isa't isa at patuloy na namumuhay sa kapayapaan. Ipinagdiwang nila ang pagdiriwang ng liwanag, kapayapaan at pag-ibig, at nasiyahan sa isang masayang oras kasama ang kanilang mga mahal sa buhay. Ginawa ng mga Romano ang pag-anong Pasko bilang isang pagdiriwang ng Kristiyano nang ang Imperyo ng Roma sa ilalim ni Emperador Constantine ay naging isang Kristiyanong imperyo. Upang payapain ang mga pagano, pananatili ng mga Kristiyano ang pagdiriwang na ito. Sa paglipas ng panahon, ibang kahulugan ang ibinigay dito, at ang kapanganakan ni Jesus ay naimbento upang gawing mas madali para sa mga walang muwang na pagano na maniwala sa Kristiyanong Diyos. Kaya, tusong pinagsama ng Simbahang Katoliko ang Midwinter Festival, na higit na mas matanda kaysa sa pagdiriwang ng Kristyanismo ng Pasko, upang itanim ang kanilang mensahe ng kapanganakan ni Kristo sa mga paganong bansa nang hindi inaagawan sila ng kanilang sariling mga tradisyon. Kaya, ang Pasko ay ganap na walang kinalaman sa pagsilang ni Jesus o sa Diyos. Ang pangunahing simbolo ng Pasko ay ang Christmas tree, na wala ring kinalaman sa pagdiriwang ng Kristiyano. Hindi pa ganoon katagal ang isang Christmas tree ay ibinasura bilang pag-anong maling pananampalataya. Ang pagsasabi na ang Pasko ay katumbas ng araw ng kapayapaan ay talagang mapagkunwari kapag narinig mo ito mula sa belt ng Biblia. Pagkatapos ng lahat, ang Kristyanismo ay nagdulot ng pinakamaraming digmaan at paghihirap sa lahat ng relihiyon sa planetang ito, na malapit na sinundan ng Islam at Hudaismo. Ang mga prinsipyo ng paninindigan ng Pasko ay hindi eksklusibo sa kulturang Kristiyano. Ang salitang Christmas ay nagmula sa salitang Christ to Christianize, to make Christian.
Ang mga hindi nagnanais na maugnay sa mga gawaing Kristiyano ay ipagdiwang ang Pasko mula sa orihinal na tradisyon ng pagmumuni-muni, pagsasama-sama, pagkakasundo, init, at pagbabahagi ng kaunlaran. Sa ngayon, ang malaking bahagi ng sangkatauhan ay nagdiriwang ng Pasko hindi lamang bilang isang pista ng mga Kristiyano ngunit sabik na sinasamantala ang pagkakataon na magkaroon ng isang partido o bigyan ito ng isang maligaya na kahulugan. Sa makatuwid, ang Pasko ngayon ay talagang isang dahilan para sa pag-inom at pagpipista, kung saan ang isang tao ay biglang kailangan maglaro ng kapayapaan sa lupa. Ang anumang dahilan para sa isang selebrasyon ay kinuha dahil ang bawat pagkakataon upang magdiwang ay itinuturing na mahalaga. Para sa maraming tao, ito ay Pasko, sa kabila nito, hindi ito gaanong mahalaga sa kanila. Dahil halos lahat ay may Pasko na bakasyon, at kadalasan ay walang magawa tuwing Pasko, karamihan sa mga tindahan ay sarado, maaliwalas na magkaroon ng masayang ilaw sa bahay sa mga nakakainip na malamig na araw. At dahil libre ang lahat, pwedeng mag-almusal ng maluwag dahil hindi nagmamadali dito. Na ang ilang tao ay nagsisimba o gustong magpabinyag sa simbahan o gustong magpakasal sa simbahan at magkaroon ng Kristiyanong libing, ay dahil marami, tulad ng pagdiriwang ng Pasko, ay ginagawa ito dahil sa tradisyon, pagtutulad sa pag-uugali, at hindi dahil sa paniniwala na si Kristo ay ipinanganak. Maging ang petsa ng kapanganakan ni Jesus ay hindi tama dahil si Kristo, ang anak ni Jose na karpintero, ay ipinanganak noong tagsibol ayon sa kasaysayan ng mundo. Ang katotohanan ay wala saan man sa Biblia na sinasabi na dapat ipagdiwang ng mga Kristiyano ang Pasko, at kung totoo man na ipinanganak si Jesus noong ikadalawamput lima ng Desyembre, si Diyos lang ang nakakaalam. Kakatwa, walang mananampalataya na gustong ipagdiwang ang Pasko sa tagsibol. Nandyan din ang panlipunang presyon dahil hindi makakatakas ang mga hindi nagdiriwang ng Pasko sa ikadalawamput lima ng Desyembre at dalawampu't anim, naniniwala man sila sa Diyos o hindi, tapos natigilan sila. Sa mga araw na iyon, maraming mga paghihigpit ng nalalapat at walang nakatakas. Ang lahat, saan man sa mundo, ay nahaharap sa taunang oras ng Pasko. Sa pangkalahatan, ang lahat ay literal at makasagisag ng pinilit na sumasalamin sa isang maligaya na kalagayan. Tamang iniisip ng maraming tao, sino tayo para tanggihan ang isang selebrasyon? Magsasama tayo sa kapaligiran, mag-e-enjoy ng masasarap na pagkain, at magpanggap na nagmamahalan sa isa't isa. Wala tayong pakialam kay Jesus o sa Diyos, at okay lang yun. Gustong-gusto namin ang mga ilaw, ang bakasyon, ang kapaligiran, at lalo na ang libreng pagkain kung mayroon man. Ang mga ilaw ng Pasko, ang media, ang musika sa mga tindahan, at iba pa. Ang ilang mga bansa sa Europa ay mahusay sa pagdiriwang ng mga pista Kristiyano o Katoliko.
Gayunpaman, hindi lamang sa Europa, ngunit sa lahat ng mga bansa na nakaranas ng kolonyal na dominasyon at kung saan ang mga tao ay sapilitang na-convert sa Kristyanismo sa pamamagitan ng latigo, ang mga pista opisyal ng Kristiyano ay hindi mabilang. Kunin, halimbawa, Suriname, Pilipinas, Brazil, Bolivia, Dutch Antilles, Mexico, at iba pa. Sa mga lugar na ito, ang karamihan sa populasyon na natrauma sa relihiyon ay mas deboto kaysa sa Papa. Ang isang kawili-wiling detalye ay nasa ilang mga bansa sa kanluran na nagmula sa mga plano sa dominasyon ng kolonyal, tulad ng Netherlands, karamihan sa mga pista opisyal ng Kristiyano na malawak pa ring ipinagdiriwang sa Germany at sa ikatlo at ikaapat na mga bansa sa mundo ay matagal nang inalis. Ngunit sa kasamaang palad ay nabubuhay pa rin sa mga siglong panggitna, Middle Ages, ngayon ang mga inaipang mga tao at bansa na nagbago at pinamunuan ng kolonyalismo sa pakikipagtulungan sa simbahan. Sila ay sadyang pinananatiling ignorante sa paglipas ng mga siglo upang sila ay umaasa sa kanilang mga nang-aapi. Nang ang mga nasasakop na bansang iyon sa kalaunan ay nagkamit ng kalayaan, ang populasyong sibilyan ay muling kinakailangan na humarap sa isang diktatoryal at tiwaling rehimen na may malaking pagkakaiba sa uri, kung saan ang isang maliit na elite minorya ay may kontrol sa isang malaking grupo ng mga tao na halos hindi matugunan ang kanilang mga pangunahing pangangailangan. Natuto ang kanilang mga pinuno sa mga kolonyalista at pinagtibay din ang kanilang masamang ugali. Kaya naman, ang populasyon doon ay nakakulong pa rin sa pag-iisip noong nakaraan, at hanggang ngayon, kasama ang simbahan sa likuran, sila ay pinangungunahan ng mayayaman at maimpluwensyang relihiyosong elit na pagkakaisa ng kanilang sariling lahi. Kaya, ang mga dating inaapi ay ngayon ang mga mapang-api, at ang mga makabagong panahon mang-aapi. Neokolonyalismo, ito ay gustong-gustong maliitin ang kanilang sariling uri, na sumusunod sa halimbawa ng kanilang mga dating malupit na pinuno. At ngayon ikadalawamput lima ng Desyembre, paimbabaw na bumabati ang kanilang mga pinuno sa mga mamamayan ng maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Ang mga tao, sa turn, ay kumuha ng isang halimbawa mula dito at sa makatuwid ay mapagkunwari sa kanilang sarili. Ang halimbawa ay nagdudulot ng imitasyon. Ang tanging pagkakatulad na ibinahagi ng isang mananampalataya at isang hindi mananampalataya sa Pasko ay ang kapaligiran, ang pagiging magkasama, ang pagkain at ang pagiging malaya, at ang dekorasyon ng bahay sa loob at labas, at dalawang araw na walang pahinga, upang sila ay mabusog ng walang kahihiyan. Matapos ang pag-anong kapistahan ng mga ilaw ay ginawang dalawang pista opisyal ng mga Kristiyano noong nakaraang siglo, ang mga araw ng Pasko ay ginawang mga pampublikong pista opisyal upang ang mga tagapag-empleyo ay makapagbigay ng pahinga hindi lamang sa kanilang mga empleyadong Katoliko. Kaya, nagmula ang tradisyon ng Pasko at mga araw na walang pasok. At kung sasapit ang Pasko sa kalagitnaan ng linggo, nakakakuha din sila ng dalawang dagdag na libre at may bayad na araw kung kailan walang mandatory ng walang obligasyon.
At ang mga kailangan magtrabaho sa araw ng Pasko ay tumatanggap ng dagdag na allowance. Ang sarap magkaroon ng lahat. Ang modernong panahon Pasko ay nangangahulugan ng pagkain, hitsura, at dekorasyon sa buong bahay. Hindi na ito tungkol sa pananampalataya kundi isang komersyal at sikat na pagdiriwang kasama ang Amerika bilang isang nangungunang trendsetter. Bilang karagdagan, ang tendensyang ito na ipagdiwang ang mga maligaya na okasyon ay masigasig na hinihikayat ng komersyo sa kasalukuyan. Mayroong, sa isang kahulugan, panlipunang panggigipit na ipagdiwang ito dahil ito ay isang komersyal na pagdiriwang sa kasalukuyan, tulad ng karamihan sa mga pagdiriwang sa mga araw na ito. Tumingin lamang sa mga tindahan ng damit na may mga kumikinang na damit para sa Pasko, tingnan ang mga shopping cart ng mga mamimili na umaapaw sa pagkain, buksan ang isang magazine at tingnan ang mga romantikong alok ng Pasko mula sa mga tindahan, kumpanya, ahensya sa paglalakbay, at hotel. Ikaw ay bombarded sa mga ito, sabihin na magsalita. Walang kinalaman ang Pasko sa kapanganakan ni Jesus o sa pag-anong kapistahan ng mga ilaw para sa kalakalan at sa mundo ng negosyo. Ito ay purong pagnenegosyo para sa mga taong nakaririwasa dahil kumikita sila dito. Malugod din nilang pinapayuhan ang mga mamamayan na mabaon sa utang. Naging mahirap lamang ang mamamayan dahil gusto nilang magkaroon ng madalas na hindi nila kayang bayaran. Sa makatuwid, ang pera na inilaan para sa mga nakapirming buwanang gastos, tulad ng upa, ay karaniwang ginagamit para sa mga regalo sa Pasko, o ang ilang mga perang papel ay hindi binabayaran ng may ideya sa kanilang isipan, sa susunod na buwan ay titingnan natin, pagkatapos ay gumawa ng isang pagsasaayos para sa pagbabayad sa mga kaugnay na autoridad o individual. Ang Pasko ay ginawang higit pa sa pagdiriwang ng kwento ng Pasko dahil ang Pasko ay panahon din kung saan hinahayaan ng mga tao ang kanilang sarili na mabaon sa utang. Ito rin ay bahagyang dahil sumali si Santa Claus, at naging sobrang komportable sa mga regalo mula sa tinatawag na Santa Claus. Kaya naman maraming tao ang hindi sumusuko sa Pasko ngayon. Hindi dahil sila ay mananampalataya, ngunit dahil gusto nilang magkaroon ng utang, bumili ng mga mamahaling bagay para sa kanilang mga mahal sa buhay, nagpakasawa sa kanilang sarili sa mga mamahaling regalo sa kapinsalaan ng kanilang panapanahon mga obligasyon. Bukod dito, ganap na hindi pinapansin ng mga tao ang katotohanan na ang pagiging maligayang magkasama ay hindi nangangailangan ng Pasko upang magkaroon ng maginhawang hapunan o makasama ang pamilya. Ang kakaiba sa Pasko ay ang karamihan sa mga tao ay hindi nag-iimbita ng taong hindi nila gusto. Nakakasira daw ito ng atmosphere, at ang Pasko ay dapat na isang bagay na kaaya-aya kung saan hindi dapat dumalo ang mga taong hindi nila gusto. Ito, habang ang Pasko ay dapat ituring na simbolo ng kapayapaan sa lupa. Sa madaling salita, ang Pasko, bukod sa pagiging masaya, piging, at araw na walang pasok, ay sagisag din ng pagkukunwari.
Bukod pa rito, hindi dapat kalimutan ng nagdiriwang ng sangkatauhan na noong panahon ng kolonyal, sa pagitan ng Pasko at Bagong Taon, ang mga alipin ay ipinagbibili sa mga mangangalakal ng alipin, gitnang uri, at marami ang ibinigay bilang mga regalo sa Pasko, na nagwatak-watak ng mga pamilya. Kaya, ang mga pista opisyal ng Kristiyano ay hindi para sa mga itim na tao. Gayunpaman, maraming mga itim na tao ang relihiyoso at nagdiriwang ng Pasko ayon sa mga simulaing Kristiyano. Ito ay higit sa lahat dahil sila ay nananatiling atrasado ng karamihan sa kanilang mga pinuno, kaya wala silang pakiramdam ng pagpapahalaga sa sarili at walang alam tungkol sa kanilang kasaysayan. Sa makatuwid, ang pagdiriwang ng Kristiyanong Pasko ay nakasandal na parang isang sumpa sa kanilang mga balikat, at hindi sila lalampas sa kung ano ang nasa harapan nila. Nakakalungkot na makita kung paanong ang mga tao at lahi na ang mga ninuno ay walang awa na nilipol ng pananampalataya ay higit na deboto kaysa sa Papa. Sila ay walang kahihiyan nakikibahagi sa maling Pasko na damdamin ng Kristyanismo na para bang ang Pasko ay tradisyon ng kanilang kapes-palad na mga ninuno na, sa udyok ng simbahang Katoliko, ay walang awang pinag-usig, pinagsamantalahan, at pinatay. Kaya ang sabi ng turo ni Vishnu, ang sinumang umuungol sa mga lobo sa kagubatan upang mahalin ay hindi maaaring pagkatiwalaan anumang oras. Tayong mga Vishnuist ay nagdiriwang din ng kapayapaan sa lupa kasama ng lahat ng tao sa mga nabanggit na holiday. Karagdagan pa, malugod naming kinokolekta ang mga libreng Biblia, Quran, at mga tore ng bantay ng mga saksi ni Jehovah sa buong taon. Ang mga ito ay napakahalaga at lubhang kapaki-pakinabang sa atin. Ito ay dahil makapal ang mga ito, at tinatamasa namin ang pangmatagalang init sa aming apoy sa kampo. Pagkatapos ng lahat, maaari nating gamitin ang kanilang mga banal na aklat sa panahon ng taglamig para sa pugon at upang panatilihing mainit ang ating paligid sa panahon ng malamig na araw ng taglamig. At ang lahat ng ginagawa natin sa Pasko ay talagang walang kinalaman sa kwento ng Kristiyanong Pasko. Ang aming mga miyembro ay may magandang Christmas tree sa bahay sa mga araw ng Pasko at ipinagdiriwang nila ang Pasko bilang pakikiramay sa orihinal na kaisipang Pasko noong sinaunang panahon, ibig sabihin, kapayapaan sa lupa sa lahat ng tao. Sa panahon ngayon, uso na ang maraming puting iskolar na lumikha ng lahat ng uri ng katarantaduhan sa siyentipikong batayan upang gawing kapani-paniwala ang kanilang paglalahad ng katotohanan ng kanilang banal na aklat. Ang ilan sa kanila ay binansagan ang mga kontradiksyon ng mga banal na aklat bilang plagiarism. Regular silang nakakakuha ng lahat ng uri ng ebidensya upang patunayan ang kanilang opinyon na sila mismo ang gumawa. Inaangkin nila na neutral sila at sinisisi ang kanilang mga ninuno sa lahat ng mga kalupitan ng nakaraan na ginawa laban sa sangkatauhan sa tulong ng banal na aklat. Ngunit sa parehong oras, ang mga taong ito ay pinabibilis ang kasamaang iyon.
Dahil ang kanilang tinatawag na siyentipikong ebidensya ay ganap na nakabatay sa mga gawa-gawang aral ng kanilang malisyoso ng mga ninuno, na una nilang kinondena. Kaya, ang isang kasinungalingan ay sumusuporta sa isa pang kasinungalingan. Sa makatuwid, halos lahat ng tinatawag na siyentipikong mga libro ng karamihan sa mga puti ay nabibilang sa basurahan. Ang sangkatauhan sa panahong ito ay kailangang muling ipaliwanag ang mga problema sa mundo mula sa isang patas na pananaw gamit ang kamakailang siyentipiko ng ebidensya. Hindi dapat subukan ng isa na palakasin ang isang paksa sa pamamagitan ng mga hindi napapanahong fairy tale na kabilang sa nakaraan dahil, halimbawa, kapag umuulan, hindi ito dahil ang mga anghel sa likod ng mga ulap ay umiihi, ngunit dahil ang ulan o pag-ulan ay nangyayari sa mga ulap dahil sa pagsasanib ng mga lumulutang na patak ng ulap o sa pagtunaw ng mga naipon na tipak ng yelo at sa makatuwid ay isang atmosfera o natural na phenomenon at hindi isang likha o kababalaghan ng Diyos. Buo ang aking opinyon na ang Pasko ay dapat na ipinagbabawal dalawang libong taon na ang nakalipas para sa simpleng dahilan na ang mga tao ay mabait sa isa o higit pang miyembro ng pamilya sa loob ng dalawang araw sa isang taon ngunit hindi nila kayang panindigan o saktan sila sa natitirang bahagi ng taon. Ang Kristiyanong maliit na klase, tulad ng lahat ng ibang relihiyon, ay muling nag-imbento ng gulong at nag-imbento ng mga araw ng Pasko upang pagsamantalahan ang mga tao. Ninakaw nila ang ideya, kultura, kaugalian, at mga elemento ng pagdiriwang ng Pasko mula sa mga pagano, binihisan sila sa paraan ng Biblia upang kumita ng malaking pera mula sa mga taong mapanlinlang bawat taon. Ang pagbati ng maligayang Pasko sa kapwa-tao dahil si Jesus ay naghatid di umano ng liwanag sa mga tao at pinalaya sila sa kanilang mga kasalanan ayon sa Biblia. At bumulusok sa napakalalim na hukay. Ang Pasko ng Kristiyano ay puro pagkukunwari. Sa totoo lang, ang mga araw ng Pasko ay nangangahulugan ng dalawampu't apat na oras ng pagdurusa ng mabuting pag-uugali para sa mga debotong nagdiriwang ng Pasko sa buong mundo. Dahil pagkatapos ng Pasko, ang diwa ng Pasko ay agad na kumukupas para sa kanila, at ang karamihan ay bumalik sa antisocial na pag-uugali, na kumikilos tulad ng mga hayop sa bawat isa sa araw-araw na buhay. Ang pinakadeboto sa mga debotong nagpapakita ng walang pagpipigil sa mga araw ng Pasko pagdating sa kalupitan at kawalang katauhan. Ito ay malinaw na kapansin-pansin sa tinatawag na mga lupain ng Biblia kung saan, sa mga araw ng Pasko, unti-unti nilang binabato ang isa't isa at nagpatayan. Tingnan ang Gitnang Silangan, Israel, at Palestine. Sinusubukan nila ang pinakakahilahilakbot na mga armas sa bawat isa, binabaril nila ang isa't isa sa bawat sulok ng kalye, hindi nagpapakita ng paggalang sa mga inosente, matanda o bata, ngunit masayang patuloy na nagpapatayan, pinagdadamot nila ang buhay ng isa't isa bilang isang tungkuling ipinataw ng kanilang mahal na Panginoon, Adonai, Allah, at J H W H sa isa't isa. Ang dakilang Diyos sa Biblia, Adonai, Allah ay hindi kailanman umiral.
Sa makatuwid, ang lahat ng paghihirap noon at ngayon ay maiuugnay lamang sa mga aksyon ng malisyoso ng relihiyosong sangkatauhan na binibigyang kahulugan ang kanilang tinatawag na banal na kasulatan bilang kanilang gabay sa pagkawasak ng bawat isa. Gayunpaman, ang isang mananampalataya ay bumabati ng maligayang araw ng Pasko sa kanilang mga kapatid na may pananampalataya, habang ang Pasko ay ang pinakahuling pag-iisip ng nagkukunwaring kabanalan, ang rurok ng sadomasochism at isang pagnanais ng pagkawasak. Sa anumang kaso, ang mga araw ng Pasko na binalangkas ng Simbahang Katoliko ay isang ilusyon, dahil sa nakakatakot na Kristiyanong background ng pagdiriwang ng Pasko. Naniniwala ang VisnuhSociety na talagang sulit na ipagdiwang ang Pasko mula sa orihinal na kaisipan, na darating muli ang tag-araw, at humahaba ang mga araw. Ang bawat naninirahan sa lupa ay maaaring ipagdiwang ang pagdiriwang na ito sa tabi ng Christmas tree nang hindi naniniwala kay Jesus o sa Diyos. Ang kaguluhan tungkol kay Jesus at sa Diyos ay isang mataas na kwento ng itinatag na kaayusan ng relihiyon. Sa panahon ng Pasko, ang VisnuhSociety ay nanonood ng mga pelikulang A Christmas Carol at Kuripot upang panatilihing mulat tayo sa lipunan sa ating paligid, dahil sa mga pelikulang iyon, napakagandang maging totoo. Natuklasan ng mundong Kristiyano ang A Christmas Carol at Scrooge na isang nakakaantig at magandang pelikula. Ang mga pelikulang ito ay pumupukaw sa kanila ng panloob na intensyon na maging bukas palad, mabait, at tapat mula ngayon. Sa sandaling pinapanood nila ang pelikula, ipinangako nila sa kanilang sarili na maging mas makatao at nagsusumikap para sa isang patas na pamamahagi sa mundong ito para sa kapakinabangan ng lahat, tulad ng sa pelikula. Sa kasamaang palad, marami ang nakakalimutan ang kanilang mga pangako sa susunod na araw at bumabalik sa kanilang dating antisocial na pag-uugali sa kapwa-tao. Sa katotohanan, ang mga taong ito ay walang natutunan sa mga pelikulang iyon dahil sa kawalan ng pakiramdam ng tungkulin at paggalang sa sarili. Ang pagkamakasarili ay namamayani sa karamihan ng sangkatauhan. Kami, ang mga miyembro ng VisnuhSociety, ay nagdiriwang ng kapayapaan sa mundo sa buong taon. Ipinagdiriwang natin ang Pasko mula sa orihinal na kaisipang Pasko at hindi ayon sa pananaw ng Kristiyano. Higit pa rito, regular kaming kumakain at umiinom kasama ng mga taong itinuturing naming pamilya, sa halip na dumaan sa obligado ang kaguluhan taon-taon. At dahil mabuti ang ibig naming sabihin sa lahat ng tao sa mundo, hangad namin ang bawat nabubuhay na nilalang ng maligayang Pasko at kapayapaan sa lupa batay sa orihinal na kaisipan sa Pasko. Ang VisnuhSociety ay nagpapasalamat sa lahat na nagnanais ng isa pang hiling ng Pasko dahil sa katwiran at ayon sa orihinal na tradisyon ng Pasko.
Kaya ang sabi ng turo ni Vishnu, yaong sinasadyang makapinsala sa kanilang kapwa-tao, na humihingi ng kapatawaran para sa kanilang mga kasalanan sa pamamagitan ng kanilang paniniwala sa Diyos, ay, sa katunayan, mga walang puso at masasamang tao na hindi dapat ilapat ang kapatawaran, at para sa kanila ay dapat na walang ganap na lugar sa gitna ng mga buhay.